Sana ito na uli.
Okay, ito mga sir, A D B yung ating uh, gagawin. Gagawin natin sa A D B natin mga sir dahil uh, mahina ng umarangkada, wala na rin siyang, uh, wala rin siyang check engine na nag-a-appear sa may panel.
Hindi mong ganun.
At uh, nagpalit na rin ng C V T kasi speak ni sir may-ari, nasa panggilid lang yung problema.
Hindi umangat. Isipin ko, diretsong incline ng konti, paakyat ng Tagaytay, seventy lang.
Oo, isa rin po yung mga sir na kapag may problema sa panggilid, hindi po talaga masyadong makahatak yan. At uh, ni ano, uh, kumbaga sinasabi ni ano na kapag uh, uma umahon siya, kahit mag-isa lang siya, ni hindi siya makahon kahit na ano, binitin niya.
Baba lang nun. Kahit minus forty, kaya
At uh, tinesting ko rin, tinry ko nga uh, pinulrave ng biglaan yung kanyang acceleration.
ganun din. Nung ano lang, pag free wheel, pag free wheel, nakaka ninety ako eh. Pag, pag galing sa pababa ng gano'n.
Ang bagal ng ano response.
Pero pag paahon ng gano'n, seventy ng yung pag ano, pag lutang ng pag gano'n, ayun yung seventy, pero yung papunta rito sa ano, kasi galing doon, pababa yun eh, di ba?
Kahit na full throttle, kahit mga kuwan lang, mga siguro mga two fifty meter yung layo, hindi hindi mo kaagad marireach yung ano, yung uh, eighty, ninety.
Nakaka-free wheel ako eh, nakaka ninety ako.
Hindi nga daw tumatakbo ng isang daan to. Kaya ang gagawin natin dyan,
Wala. Hirap na hirap.
gagamitan natin siya ng ano, ng uh, B G F I para mawala yung carbon.
Kahapon nga ako sa S D ko, hirap
At uh, syempre, i-check din natin yung kanyang valve clearance bago natin uh, i-B G F I, yun natin gagamitin mga sir.
parang sixty lang yung maximum. Baba. Doon ako huminto kanina kasi ng takbo ko paangat ko yung Kung ako mag-isa,
Gagamitin natin ng ano, forty-four K.
no, paangat sa traffic.
At uh, check na rin natin yung spark plug, valve clearance, isa rin yan mga sir.
Sa may ano, sa may, oh, doon sa mismong D S W D yung pero nung walang problema dito, nakaka-fifty ako doon.
Ah. Kasi hindi ko siya nakikita ng uh, problema sa throttle body. Kasi goods naman yung minor.
fifty-four.
Kaya hindi ko siya nakikita ng ano. Kaya napaka-importante na kapag medyo may edad na yung unit natin, may silipin natin yung kanyang kilometer. Pag may edad na, matik na dapat, uh, yun, bini-B G F I natin. Yung B G F I na gagamitin natin mga sir, ano yan, uh, marami benefits sa motor. Maaring uh, or malilinisan yung ano, throttle body, injector, malilinisan. Tapos yung intake exhaust na valvula, malilinisan din. Kumbaga yan po yung pamalit sa engine refresh na hindi na kinakalas yung makina. Pero kapag ka nagbabawas na ng ano, ng langis, matic, papalit tayo ng black piston piston ring. Yun yung ano, yung uh, purpose naman nun kapag nagbabawas ng langis. Pero kapag hindi naman nagbabawas ng langis, B G F I sapat na mga sir para lumakas yung power.
Ay, para times two yung ano eh. Kaya biyahe, bawas pa ng ano, pera.
At uh, sabay na rin natin na ano, na ida-diagnose yan. At meron din tayong A D B na isa rito. Siya na may may-ari. Ah, shoutout sa'yo, sir.
Hindi na
Shoutout din sa'yo, sir. Uh, ay, uy, kita ka dyan. Hindi ka nakakasilaw ngayon.
wala na araw eh.
<laughs> Parang araw.
Wala na araw sa loob na eh. No?
Ah, tanggalin mo natin yung upuan nito mga sir.
Trabaho dito lang sa area.
Yan. Saka pala mga sir, yung uh, mga tornilyong tatanggalin ninyo, ito, dito. Meron dyan, saka dito, dito, dito. At yung mga push pin tulad ng ganito. Same din yan sa, nasa P C X mga sir. May naikunti na rin ako kung paano magkalas nito. Na sinabay ko yung uh, throttle body cleaning. Same pa rin sila. Kalasin muna natin. At uh, ito yung bago kong mekaniko. Kaso di yata bagay mekaniko yata ito eh. Manager yata ito eh. Masyadong gwapo sa akin eh.
Ako ang boss, ako ang susunod na boss.
Ha? Hindi ka bagay maging mekaniko. Mas pogi ka sa akin.
Oh.
Hindi mechanic yan, bus yan.
Okay, ito mga sir, nalagay ko na yung uh, K forty-four na ginagamit nating ano, pang uh, F I. Yan, kalahati nito mga sir sa tangke. At uh, dapat kalahati din dito. Tapos maglagay kayo ng gas ng uh, two hundred milliliters. Kalahati dito na may kasamang gas na two hundred milliliters. At yung kalahati nito, punta nyo sa, ano, sa fuel tank. Siyempre bago nyo mailagay yung ano, yung hose nito mga sir, no, tanggalin nyo yung ano, fuel line hose. At uh, tanggalin nyo din yung ano, socket para hindi siya magbuga ng ano, ng gas habang pinapaandar natin. Yan, tanggalin nyo din tong hose kasi bubugan natin ng ano yan, ng uh, throttle body intake cleaner. Yan yung ibubuga natin dyan. Okay, lagyan natin ng ano, hangin. Okay, ito mga sasalangan ko lang siya ng ano, ng hangin. At uh, gagawin natin, bubuga natin ng uh, intake cleaner yung throttle. Tapos start natin. Dapat ano, yung pagbuga ng intake cleaner dapat ano, uh, pinipihit ng acceleration. Pihitin mo nga yung phone mo. Okay, yan mga sir, mandar na. Kaya tanggalin niyo yung ano, yung uh, socket dun sa fuel pump natin. Kasi kapag uh, naka-install yon, uubusin niyo yung gasolina ng ano, ng tangke. Gagana yon. Tapos ang ganito makikita nyo sa panel ninyo ito, nagbi-blink yung floater natin, ay yung ano gauge sa gas, kasi tinanggal nga natin yung ano, yung uh, socket doon sa ano, uh, fuel pump natin. Tapos kada ano, kada fifteen minutes na umaandar yung unit, i-spray natin to, yung intake.
Okay, ito na mga sir, nakalipas na yung uh, fifteen minutes natin. Bubugahan natin ng ano, ng uh, throttle body intake cleaner. Kailangan uh, naka full drive siya para hindi mamatay yung makina. Spray natin ng tatlong beses. Tapos uh, uusok yung tambutso. Ilalabas niya kasi yung ano, yung uh, carbon. Kaya spray na natin. Kaya naging purpose natin dyan, inangat natin to para ma-spray natin to. Ah, umuusok na.
Kanina malakas.
Oo.
Unang lagay. Kala mo may sira.
Spray natin maya maya uli.
Malakas kanina eh, unang lagay. Ilan, ilan, ilan? Ilan mabot?
Kalma ka lang, kalma ka lang.
Mabot po eh.
Baka makadisgrasya ka.
Masyado ka naman
Ito mga sir, tapos na natin uh, B G F I si A D B. Kaya tatanggalin natin tapos babalik na natin yung ano, yung air cleaner niya, yung hose. At uh, balik na rin natin yung fuel line hose. Tapos check na rin natin yung ano, yung spark plug saka yung valve clearance. Okay naman siya, maanda na. At uh, binalve, uh, binalve clearance natin itong mga sir, tukod yung kanyang intake. Wala na sa ano, hindi na siya pasok doon sa sinusukat natin na ano na zero point ten millimeter. Tapos spark plug, okay naman yung spark plug niya. Kaya naging naging aggressive agresibo na yung acceleration niya. Hindi na siya tulad ng dati na palyado. At uh, ang kilometer nito mga sir ay uh, fifty-two. Ngayon ko lang tune up. Ngayon lang na tune up to.
Sinap? Ah, ngayon lang.
Ngayon lang. Ngayon lang daw ito na tune up. Tukod yung uh, intake, exhaust, uh, okay naman. Di naman nag, di naman nagbago yung exhaust niya. Intake lang yung nagbago. Yan, okay na to.
Sasabihin ko nito na.
Okay, balik na natin yung upuan.
Wala ka naman daw alam.
Ito mga sir, binabalik na natin yung uh, upuan niya. At uh, oh, ang dami nyo ah.
Shout out, shout. Ma, nandito na ako, ma.
<laughs>
Binabati ko po yung ano dyan ah.
Yung, ano yung bati mo?
Yung tatlong asawa ko ah.
Yan.
Pwede bang may tatlong asawa dito?
<laughs>
Tayo pang entrega dyan mo. Itong katabi ko, tatlong asawa nito. Wala ba sa... Wala na rin libre ngayon eh.
Okay, testing mo muna sa labas. Pa makita natin kung hindi na na ano, malamya. Kung agre- agresibo na.
Transport. Grabe. Yung buhok ng driver kaya pag balik, kulot.
Aba, tumaas yung ano mo ah.
Sobrang, sobrang ganda ng impact ng
Tumaas yung mga buhok mo ah. Kaya yung may-ari.
Aba, mukhang maganda nga boss ah.
<laughs> Sobrang tulin na yan. <laughs> Sa sobrang tulin ng motor ni sir, pati buhok naubos. <laughs>